So yan guys, kabubukas ko lang ng aking tindahan. Ang oras dito sa aking relo ay five oh eight. So yan, uh, pag ganitong oras guys, dahil main road nga ako, uh, marami ng sasakyan dito na dumadaan kasi yung mga papasok. Hello, good morning everyone! Welcome back again sa aking channel. This is LizaCaps Vlog at tinderang vlogger ng Laguna. So, kumusta po ang umaga natin? So, maaga pa ko ngayon nagbukas. Pero pag weekends kasi guys, ang ano talaga, ang open ng aking tindahan ay six A M. Pero ngayon, medyo napaaga ang gising ko kasi ewan ko ba naman, pagpatak ng four A M guys ay dilat na dilat na ang mata ko. So sanay na ang mata ko guys na ganong oras ay gising na ako kahit walang alarm clock. So ang plano ko sana ay uh, mamaya pa ang bangon ko, magpapa, babawi sana ko sa aking mga puyat-puyat ng mga nakaraang araw. So ngayon hindi rin naman nagawa guys kasi iniisip ko yung deliveries ko today kasi paubos ng stocks ng ating soft drinks. So before ako magyaw-yaw guys, kung ano yung aking isi-share sa inyo ngayong umaga, ay papasilip ko muna sa inyo ang aking tindahan. As of today, April twenty twenty-four, araw ng Sabado, uh, ito yung laman ng aking tindahan guys. So gusto kong i-tour kayo ngayong umaga kasi nga pag umaga, pag bagong bukas, hindi makalat ang aking tindahan at kumpleto pa yung naka-display dito sa loob. So yan guys, itong harapan na to, ito yung uh, bagong renovate dito sa aking tindahan. So pinalakihan ko yan guys para nakakapagtinda ako ng ibang paninda na i-display ko, nakikita ng mga customer. So yan, uh, dito naka-display yung ibang chichirya guys. At yung iba naman na malalaki guys, dun sa glass shelf saka sa may pintuan. So ito, dito sa harapan guys, sinisiguro ko na laging meron yung display. So, kailangan maraming display tayo para yung ating mga customer ay maengganyo na bumili sa atin, uh, hindi na lumipat, hindi na maghanap pa ng ibang tindahan na may bibilhan sila. So, ito yung sinisiguro ko talaga na hindi ako naubusan. So, ang diskarte ko naman para hindi ako naubusan ng stocks guys, ay araw-araw akong namimili. Before ako magsara, so sinisiguro ko guys na ililista ko na yung mga kailangan ng aking tindahan kinabukasan para yung magiging benta ko, yun yung ipapamili ko, nababudget ko ng maayos para napaparolling din natin yung puhunan natin. So ako guys, hindi ako nagtatabi ng uh, benta ng tindahan. Kinabukasan, pinapamili ko rin yan para napapaikot natin yung ating puhunan. At sa ganitong paraan, mapapabilis yung paglago ng ating sari-sari store. At sa ngayon guys, dahil marami nagsulputan ng mga kakompetensya natin, so hindi tayo basta-basta mapag-iiwanan. At makakasabay pa rin tayo sa ating mga kakompetensya sa negosyo. Huwag lang tayong mapanghihinaan ng loob mga kapwa ko kasari dyan kasi uh, natural lang na Merong ano, pinagdadaanan na mga issue ang ating tindahan, pero siguraduhin natin na magiging matatag tayo para yung pagmamanage ng ating tindahan ay hindi maapektuhan. So siguraduhin natin na stick pa rin tayo sa goal natin na mapalago ito. Mag-isip tayo kung ano yung mga pwede nating i-improve pa sa ating tindahan. Uh, magdagdag tayo kung ano yung mga pwede nating idagdag na paninda para madagdagan yung ating kita.
A few minutes later.
twenty be. Ano sa'yo, Rojun? Yellow ilan? Yes.
Yung ilalim.
Ayan o. Yung Coke na yan. Wala pa. So yan, kumuha ako ng Royal Lemon, saka isang... May Coke ka, no? Mismo kayo? May Coke mismo pa kayo, Jay? Papakuha ako! So, dalawang case, tapos mamaya ihabol mo sa akin yung Wilkins.
Anong Wilkins? five hundred?
Oo. Kasi ubos na yung stock ko ng Wilkins na five hundred dito.
Saka dalawa Coke eight
Saka ano, yung ano, Coke na, baka wala akong available na bote. Pwedeng hiram ako ng bote. Lunes ko ibalik.
Oh, kausapin mo si Kuya.
Oo naman yon. Mag-ipon ako ng bote. Ha? Ayan guys, ang babayaran ko ngayong umaga ay eight hundred eighty-six. So, ito yung unang cash out ng aking tindahan. Nagpahabol ako ng mineral guys kasi hindi dumating yung aking Nature Spring na order. So, ito yung last na deliver nila sa akin ngayon guys. Uh, late na kasing dumating yung uh, delivery nila kay Coca-Cola products, kaya gabi na rin silang nakapag-deliver. So yan guys, isa lang naman yung ibibigay nila sa aking uh, Coke eight ounce. Tapos nagdagdag ako ng stock ko guys ng Red Horse. So kumuha lang ako ng isang uh, case na Red Horse para meron lang akong pangdagdag dito sa aking stock. Lang, i-ano mo.
Saan?
Diyan na lang sa baba.
Ito.
Oo. Yung bote ng ano, nakuha mo na?
Oo, yung isa ilalim.
Oo.
Yung nilagay mo na ilalim.
Yung mga resibo guys na binayaran ngayon ng aking tindahan. So ito yung naunang delivery ko kaninang umaga. Uh, bali eight hundred eighty-six yan. So isang case na Gatorade, saka eight ounce na Royal Lemon, tapos dalawang Coke mismo. Tapos dito sa pangalawang resibo guys, uh, kaya iba-iba yung resibo niyan, hindi magkakasama guys kasi uh, ibang-ibang, uh, kumbaga hindi sabay-sabay yan guys na nai-deliver dito. So ito sa pangalawa guys, hapon na ito na i-deliver sa akin. Uh, ang dineliver dito sa akin ay Wilkins na five hundred saka Wilkins na litro. Kasi nga hindi dumating yung order ko kay Nature Spring. So uh, tumawag ako, nagpa-deliver ako ng tubig kasi nga hindi na mag-aagdon yung stocks dito ng aking uh, mineral. Tapos, uh, kasama dito yung Sting na P E T bottles guys. Kaya uh, inabot ito guys ng seven hundred. So ang total dito sa pangalawang delivery nila sa akin ay seven hundred. Tapos ito nga yung last na deliver ngayon. Uh, kaya naman sila ginabi guys kasi inantay pa nila itong Coke na eight ounce. So isa lang naman yung binigay nila sa akin. Pati itong uh, ang hinabol ko dyan ay yung uh, Wilkins na three thirty milliliters guys. Kasi nga uh, malakas yung tubig, so nagpasiguro ako guys sa stocks ko para sigurado na hindi ako maubusan ng stocks ko ng tubig. So ito, nagdagdag din ako guys ng uh, litro na Red Horse. So medyo mahal lang sa kanila guys, five hundred ninety-two yung isang case. Pero kahit papano, meron pa naman akong tubo, ninety-eight yung tubo ko. Huwag lang akong maubusan ng stocks. So yan yung update ko dito sa aking sari-sari store. Uh, about sa restocking ko. Uh, ito yung ano, uh, diskarte ko para hindi po ako nauubusan ng stocks ang aking tindahan. So yun lang naman. So thank you for watching guys. Um, I hope na nakapagbigay na naman ako sa inyo ng ideas about restocking and kung paano natin palaguin ang ating sari-sari store. So God bless us always and I love you all guys.